Bilang ng mga kaso ng tigdas at uh, rubella sa bansa umakyat sa halos forty percent. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Nakapagtala ang Department of Health ng mahigit dalawang libong kaso ng tigdas at rubella sa buong bansa. Batay sa pinakahuling datos ng D O H, naitala ang two thousand two hundred sixty-four cases noong April twenty-seven, mas mataas ng thirty-nine percent kumpara sa one thousand six hundred twenty-seven cases na naitala nitong nakalipas na April six. Samantala, iniulat ang kagawaran na mahigit isang milyong bata na sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang kanilang nabakunahan kontra tigdas mula primero ng Mayo. Matatandaan kinasa ang vaccination drive matapos magdeklara ng measles outbreak sa nasabing rehiyon. Patuloy naman ang panawagan ng D O H sa mga magulang na pabakunahan ang kanilang mga anak dahil walang gamot sa virus na may dala ng tigdas, kaya't bakuna lamang ang magsisilbing proteksyon laban dito. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.